Mga sir, madam, so paalala lang po sa ating kabataan, bago sumapit ang bagong taon, lubos po ako nagpaalala sa inyo na uh, laging mag-ingat sa bawat gawin natin, lalo-lalo na sa pagpaputok. Kasi hindi natin maiwasan ay uh, sasapit ang bagong taon ay madalas po sa atin gumagamit ng paputok. Kaya um, palahanan natin ang mga kabataan natin na bago uh, gumamit ng paputok ay kailangan sigurado at alam ang gagawin. Kasi mahirap naman ang naaksidente yung mga bata natin, maputulan ng daliri. Kapag maputulan ng daliri ay uh, disable na, napakahirap. At lalong-lalo na sa mga uh, nakainom, mapabata man o matanda, uh, tayo po ay mag-ingat. Kung ikaw po ay lasing, huwag po gumamit ng, o kaya huwag magpaputok kasi napakadelikado. Baka hindi mo mabitawan ang paputok at puputok sa kamay mo. Kasi hindi yon uh, um, hindi yan basta-basta, ay talagang hindi yan uh, pipili ng bagay kapag siya ay pumutok yung mga paputok natin ngayon. So napakadelikado na sumapit ang bagong taon ay magkakaroon tayo ng maraming problema. So ito, paalala lang po sa bawat isa na laging mag-ingat sa paputok. Oh. Okay lang ang uh, maghanda po tayo ng maraming pagkain, wag lang uh, maraming paputok, baka magkakamali tayo ay magsasanhi pa ng problema natin. Kaya sa bawat isa, no, matanda man, mabata man o matanda, ako, ako ay nagpaalala sa inyo na mag-ingat po tayo uh, sa paggamit ng mga paputok uh, para uh, iwas po sa disgrasya. So kayong mga magulang ay paalahanan yung mga bata, lalo na yung mga minor de edad, uh, napakadelikado, hindi marunong gumamit ng paputok. So iwasan po natin na bumili ng mga maraming paputok kung hindi natin uh, kaya uh, ipaputok ito sa tamang paraan. Kaya ako'y labis na nag-alala sa mga kababayan natin na kung saan ay mauwi lamang, masalubong lamang ang two thousand twenty-five na disable na o kaya naputulan ng mga daliri o kaya nabasagan ng kamay. So kawawa naman, no? So paalala natin mga magulang na ang kabataan natin, lalong-lalo na sa mga hindi marunong magpaputok, no? So kawawa naman sila kapag sila po ay madisgrasya, no? So ingatan po natin, paalanan po natin ang bawat isa na kung saan ay mahilig sa uh, paputok. So magandang uh, araw sa inyong lahat at Happy New Year. God bless po.